Ayan, magandang tanghali po sa atin lahat mga katropa. Bali, manghihibasan po tayo. Sakto na pakalapad ng hibas ngayon.
Yan mga katropa.
Ayan o. Kasama ko si Kabulbul at saka yung nagbibideo po sa atin si JR sa Campaniga Brothers. Si Papa Jan, may trabaho na yan mga katropa. <laughs> Kaya di nakakasama sa pag vlog. Ito nga pala yung lalagyan natin ng mga clams na makukuha natin dun sa Pasig, yung batuhan dun sa bandang gitna mga tropa. Ayan, huwag na po natin patagalin at pupunta tayo dun. Ayan na pala si JR. Ayan.
Tara mga katropa.
Okay.
Let's go.
Sama ka? <laughs>
<laughs> Yan na lang yan. Sunod lang sunod.
Sa susunod na lang daw siya sasama. Ayan mga katropa.
Tara. Ito tayo muna dito.
Paano na yata pa high tide boy?
Hindi pa.
Di pa?
Oo. Kaya pa yan.
Oh, hawakan mo.
Tara.
Yan. Sana mapuno natin yan mga katropa.
Puno natin ito mga katropa. Kahit anong shield.
Doon na lang sila magbibideo.
No. Sana? Ito?
Oh! <laughs> Walang laman.
<laughs> Unang ano, walang laman mga katropa.
Pambihir.
Buo na sana yun pero walang laman.
Oo. Wala lang laman.
Bali doon tayo mangunguha mga katropa oh. Yung nahihibasan na bahura doon.
Oo.
Pero yung latag yan. Ha?
Ah! Naglatag na naman yung anak ko mga katropa oh. Lungga na halimbawa yung <laughs> nilatagan niya.
Ba't di ka nang maglatag?
Nandun sila oh. Isa lang yata yung latag niya. Panigurado. Butas eh. Latag ng hibas, ayos.
Sana may ano pa. Bakla ay. Oo.
Hindi. Tagal na hindi tayo nakapag-upload mga katropa. Mahabang istorya. <laughs> Grabe, mga 3 buwan na ata. Ano?
3 buwan, oo.
3 buwan? Katulad nun nung napahinto tayo sa pag-vlog.
Kami naman, isang buwan.
Sila Company Ka Brothers din.
Isang buwan na walang upload.
Isang buwan na rin, no?
Oo.
Cellphone natin ah.
Pakalapad ng hibas, mga katropa.
Sira. Laging nasisira. Pinapaayos ko. Nakailang upload lang tayo nun. 3, sira na naman. Ayan, malapit na tayo mga katropa. Nandyan na yung bakura oh. Sa gitna. Sana makakuha tayo pang ulam dyan. Nandun sila Papalupi. Naglalambat. Daming banak. Ang daming banak. Grabe, siguro marami na silang nakuha na ano ba, mga banak, mga katropa sila Papalupi. Ay, dito pa lang oh, sa mababaw, ang daming banak. Ah, sila Bulbul. GR. Okay. Hindi pa di, mulo-bulo ayan. Isang uri ng clams mga katropa. Mulo-bulo kung tawagin dito.
Hay na, hay na.
Kaya pa di ko ah. <laughs> Mga masarap yan.
Obo, oh.
Sarad. Kasagwan, mga katropa.
Nadali ka man, nadali. Malalim.
<laughs>
Mahirap yan kunin.
Malalim.
Wala rin tusok.
Oo. Kailangan natin to, anuhin. Ukaran. <laughs>
Pagsaran.
Masarap yan, boy.
Noong unang panahon, marami yan dito, mga kasagwan.
Bulo, sarad. Sarad may niyar tawagin.
Nung nauso yung pangingilaw sa gabi, doon naubos yung ganyan.
Ganyan, ano?
Oo. Pero noong di pa uso yung pangingilaw,
Pagsusulo.
Aray.
kasi kung sino-sino na pumupunta dito eh. No, Kuya JR.
Kaya nga. Yan, mga katropa.
Ah, bulaga. Ah, patay ka.
Oh. <laughs> Ayan yung mulo-bulo mga katropa.
Yan, o.
Sarap din yan. Okay.
Sinugba. Sarap yan, mga kasagwan, mga katropa.
Ayan, malapit na tayo. Nabahura na.
Tayo.
Oh, mamaya pa eh.
Maghanap-hanap ulit tayo baka may ano pa. Yadi pa, yadi pa di.
Apa?
Ay, mayroon pa dito.
Meron pa.
Dako.
Malaki.
Medyo malaki na.
Yan, mga kasagwan ng itsura, oh.
Obo.
<laughs> Hindi yan halata kapag hindi ka marunong kung ano mga kasagwan.
Natimingan ka na naman.
Lalo na yung baon na baon.
Oo.
Kab-kab na naman kita.
Di halata yan pag talagang malalim yung pagkabaon.
Puri.
Hirap.
Malalim yung pagkabaon nila.
Ang galing si Kuya Eds mga ano. Hanap ng sarad.
Isang tingin lang yan. Ano na yan.
Ah, ito na.
Sarap yung kinilaw, boy.
Sino ba? Masarap.
Ihaw di, oo, ihaw.
Ihaw.
Ihaw. Ah. Iya.
Kung may mangunguha ng ano, ng si, ano yan, si cucumber, oh.
Yan. Si Cucumber. Kulnitan.
Ah.
Wow. Medyo
Okay, mas
Dami.
malaki.
malaki yan.
Ayan, oh.
<laughs>
Lapad.
Ha.
Dalawa na.
Dalawa.
Thank you Lord. Ang sarap dito mga katropa, mga kasagwan.
Ano?
<laughs>
<laughs>
Dali na naman tayo.
Dikit-dikit.
Ayos.
Malaki to, malaki.
Malaki yan.
Ah. Delikado to. Ano to?
Pasugat yan.
Sugat.
Ba't di sumama si
Nag-ayos ng tining na trap, mga katropa.
Kuya Jan? Oh.
Naglalatag daw kami ng tining na trap, sabi ni Kabulbul.
Mag-alimasag kayo.
So,
Aday.
Pwede.
Wala pa. Malalim.
mahirap talaga yung kunin.
Ah.
Grabe boy, daming banak dyan, oh.
Ha? Wala tayong lambat, kuya eh.
May lambat.
Oh, may lambat. Meron ka.
Walang bangka.
<laughs> Walang bangka, mga kasagwan.
Walang bangka na maliit.
Pa.
Ayan.
Tanggal.
Oh, laki.
<laughs> Ayan.
Ang laki.
Lapad.
Yun, tatlo na yan, mga kasagwan. Oh, may pindi di mo ano ba?
Ano? Tigi-isa na kami. <laughs>
Isa na kami mga kasagwan, mga katropa.
Ayan. Tara. Ayan, pang-apat mga katropa. Ano?
Meron pa daw.
Meron.
Uy.
Oh. <laughs>
Patay ka.
Medyo maliit lang yan.
Uy, malaki na.
Pero pwede na. Malaki na.
Pwede na.
Pwede na.
Pwede na. Medyo malalim. Kaunti lang nakikita.
Baon na baon.
O nabaon.
Ayos. Libre na sa ulam.
Patay.
Wow.
Ah.
Okay, oy, medyo okay na.
Tanggal.
<laughs>
Kay Kuya Jan yan, kay Kuya Jan.
Oh.
Oh.
<laughs>
Lapad.
Na.
Apat. Okay.
Talap daw dito sa amin Kuya Eds.
Ulitan to, ulitan. Maliit yata.
Ah, maliit.
May isa pa. Ito okay.
Ayan, yung sarap.
Oh, hindi yata ulitan to, boy. Ulitanin?
Ulitan yan pero ibang klase. Padlat may, balik.
Ito na.
Huwag makati yan.
Balik lang natin.
Ibang klase siguro daw yan mga kasagwan.
Ibang klaseng ano yan.
Yan yung
Iwan ko sa ibang lugar kung kinakain yan.
kinakain siguro yan.
Hipon, nahibasan na oh. Pasayang pa de.
Ano yan?
Hipon na ibasan.
Yay. Ha.
Boboy.
Buo. Tiding.
Ha? Kasi ito mga tropa. Ayan, tanggalin natin oh. Mukhang bato lang. Ayan. Sumunod yung anak ko.
Yan, lagay natin mga katropa. Oh, <laughs> ang laki.
May ano. Si Kukumbir. <laughs> Gumawa tayo ng mga pukpukon dito mga tropa. Ito pukpukon din to eh.
Yan.
Sama natin to.
Oo.
Medyo maliit lang.
Ito yung pwede kaagad kainin.
Oo.
Kung may suka tayo na wala.
Ayan. Buti. Palit to. Ito. Pwede na.
Yan, pukpukin muna yung target natin ngayon. Yan, oh.
<laughs>
Yan mga katropa. Mga kasagwan. Ito pa lang yung nakukuha natin.
Yan mga katropa.
Oh, nandito si Utay.
Ano it? Kaya mo tono dito nga trap?
Oo, ikarami lang ko eh.
Ha?
Yung anak ni Kuya Ed, sumugod.
Hala? Hala? Hala, toy?
Ano yan? Pukpukon?
Hindi ka.
Ah, bato.
Oh.
Pupupupupong ko.
<laughs>
Pupupupong parang
Ah.
Hala, kita. Ito na, tanggal na.
Magaling na si Utoy mga pagkuha ng ano, pagtanggal ng bato, ng pukpukon.
Oh. Ari.
Oo, Utoy, pasok.
Oh, ulam na.
Yo. Ay, naku.
<laughs>
Sarap. Mumukbangan to ni Utoy mamaya.
Yan, tunay yan, tunay, bakla ay. Pag ganyan yung tunog,
Sigurado.
sigurado yan.
Tunay na yan.
Tunay na yan, guys.
Maliit. Ito malaki. Balik mo yan, boy.
Oh.
Huwag! Ito okay na.
Ayan.
Papalayo.
Huwag na yung iba kay kahulhul mga katropa.
Ayan.
Ayan yung itsura ng bakla ay. Mga katagwan. Sarap ito na sinabaw.
Sarap.
Para na.
Wala.
Wala.
Waray.
Ka.
Hindi kaya.
Hirap pa ito sige. Ito yung sundang pa rin. Pwede, tara. Ano na,
Yan, tanggal na utoy.
pwede pa yun eh.
Hindi na.
Ayan.
Papakita ko na dito.
Tabi, tabi. Ayan.
Yan, guys.
Lagay mo dun.
Paborito ni Utoy. Okay.
Pwede.
Ito pa, ito pa.
Lalagyan lang ng suka mga katagwan.
Maliit yata. Maliit, boy.
Wait.
Maliit din. Ay, natanggal na.
Yan.
Maliit pa to.
Pamalit ba?
Kaso tanggal na eh.
Oo.
Sama na lang natin.
Oo, sige. Malaki naman yung laman niyan.
Oh. Tanggal. Kuya.
Kaya. Medyo. Ay, bakit ay. Yan.
Jadi. Medyo mahirap lang dahil walang nagbibideo sa atin mga tropa. Pero okay lang. Okay lang. O, dyan na yung bakla ay.
Yan na mga katagwan.
Oh.
May da. Di mo yung buwing kang taha.
Ayos.
Laki.
Oh. Ayos na.
Yan yung sarag kay Kabul. Hindi ko nilagay sa dalawa. Okay, nakalibot yan. Basin natin para.
Yung itsura mo.
Oh, malaki na. Ayan oh.
Ayan pa! <laughs> Dali na ay, good kay na, no? Oo. Ano ko naman.
Sadog yung kamot, Totoy.
Ano? Hindi.
Sadog ito yung kamot. Ada, una yan, una. Wala. Yan to, karayo, hala.
Lalim ano?
Sadang hala.
Yung kamay mo ha?
Hindi matanggal.
Wala. Hindi.
Kadi-kadi sadang it.
Huwag baka hindi na matanggal. <laughs>
Ano? Sugan akong kanina.
Ang layo.
Lalim.
Oh, yada na, yada. Wait, hala, sige. Sadang.
Oh,
Didig agi, didig pa agi. O kari ka. Di na makaran.
naukaran.
Ha?
Yadi, yadi.
Nabot na?
Live mga kasagwan, magaling yan.
Naabot pero makor. Ako, gidadake.
Daka na? Uy, malaki daw.
Dako.
Daki daw, daki.
Yada.
Oh.
Daki.
Kiri-kiri.
Malaki nga mga kasagwan.
Oh. <laughs>
Si Otoy.
Okay.
Dali.
Jadi.
Kuya Eds talaga yung magaling kumuha mga kasagwan. Si Kabuboy hindi pa nakakuha.
<laughs> Wala pa, boy.
Wala pa. Nagpaparamdam.
Nasa ano yan? Sa ilalim ng bato.
Bato.
Kailangan alam mo yung tunog. Pag sinundot mo ng ano na kutsilyo.
Sana all. Sinundot.
<laughs> Sana all sundot.
Ano yan, ano tay? <laughs> Yun na. Ed.
Ano it?
Sarad siguro. Ano dito sa pagkaan?
Anong tais?
One, ito di.
Mulo-mulo.
Bulo.
Eh, kinukuha si Utoy ano? Mulo-bulo yata. Dako itbag. Itbag nagagulos oh. Ah, di tinakbado.
Cricket ba? Cricket.
Kuha na?
Yun ang ano mga kasagwan, sarap.
Di yata kaya ni, ano, Otoy.
Ah!
Ah!
Grabe ang laki.
<laughs> Tingin niya. Kaya pala, nahirapan siya, malaki pala.
Mahirap talaga yan kunin mga kasagwan.
No?
Ibig sabihin malakas yung bata. Bata pa yan.
Yan, bakla yan mga katropa. Oh. Dalawa. Ay, maliit pa isa. Ayan, meron pa. Pangatlo. Oh, tatlo. Babalik natin ito, maliit pa sobra. Baka meron pa. Minsan apat eh. Wala, balik natin ito. Balikan na lang natin yan sa susunod. Oh, dalawa. Balik din naman siya. Ito pwede na to. Dalawa. Ayos. Tara. Ayan o. Ano yan mga tropa? Yung mata ng baklay. Ayan o. Butas na yan o. Oh, yan tunog. Ayun. Okay. Kaya kuya. Ayan, ayan mga katropa. Siksik talaga.
Uy, meron. Ayan. Magaling talaga si Kuya Eds kumuha.
Di tulad dati, no, pag may bahay sila, minsan apat, tatlo.
Tatlo ano?
Yung pa isa-isa na lang.
Wala na ngayon.
Minsan dalawa.
Ano lang.
Iwan ko lang kasi ako lang naman yung nangunguha ng ganito, di ba?
Oo. Hindi naman kami marunong yan mga katropa, mga kasagwan.
Natutunan ko lang to. Oo, natutunan ko lang kasi to nung nabubuhay pa sila lola, yung mga matatanda dyan sa amin.
Kuya Eds lang. Pati si Kabulbul mga kasagwan, hindi yan talaga marunong manguha ng ano.
Ay. Kuya, Eds yung magaling dito.
Hindi man din makukuha. Lalim.
Meron.
Hindi masasabi na naabuso to.
Oo.
Ano? Dahil ako lang naman nanguha ng ganito.
Sarap yan mga panahon. Lalo na sa mga bagong panganak.
Ha! Ayos na boy.
Libre na.
Oh, isa-isa lang talaga.
Ganitong balat ng bas na ito yan. Pag pumunta ka lang dito sa mga batuhan, sigurado may ulam ka talaga. Kung masipag ka.
Apa?
Ah.
Kaya ako na. Ha?
Ha? Hi. Ikaw ka?
Ang ganda
Ha?
Gutom.
Magutom.
Gutom. Uy, yun po.
Eh, kato.
Ang laki.
Oh, kabol.
Waray. Waray sapat ah.
Hindi ka marunong.
Eh. Buka.
Yan na, magmumukbang na si Utoy.
Wala ko kang.
Oh, ito na.
Dali na. Alo, laman.
Oh, mataba.
Oh, fresh.
Fresh. Tara.
Ugas eh.
Hugasan mo muna, Utoy.
Tara.
Malami kay.
Tara.
Paborito niya ito. Hala pa kita.
Tara, tara.
Oh. Oh, Diyos.
Agir.
<laughs>
Ito pa oh. Meron pa to? Ano? Parang bato.
Ito, putol. <laughs>
Tanggal yung pulo.
Ay, nabasag na. Nabasag, kuya.
Ako na, ako na.
Ha?
Uy, ito abang ito sundang.
Tabi, tabi. Ito na.
Utoy.
Basag na at.
Silipin mo na naman, Utoy.
Di siya boleh.
Tatakam na ako kay Utoy, mga katropa.
Oh, hi.
Kataba.
Magasag lang ay. Di.
Basti pa.
Yan, magmumukbang na si Utoy, magmumukbang.
Ang galit boros.
Pabuti.
Eh, kadi.
Wala.
Tapi.
Yada, kukukulit naman yung ibang narang
Ah, dito daw
Patay kaya.
Ha?
Patit na pula, kinakanit pa. Ha?
Eh, butang dito.
Patit na pula, kinakanit. Ha?
Pwede ka daw man.
Tidak pa di.
Hugasi, hugasi.
Oh. Diri. Bato.
Masarap yan, may suka. Ito pokpokon to, maliit lang to. Pwede na, no?
Pwede na rin. Ano naman.
Oh.
Okay.
<laughs>
Laki oh.
Okay yan. Goods na yan.
Oh, dako. Laki.
Baka meron po. Walang similya.
Meron.
Minsan noon nung pag ginaganyan ko, ang daming similya maliliit. Ngayon wala. Pwede na, kuya.
Sige na yan, mga tropa.
Uwi na tayo.
Oo.
Uwi na kami nila Kabulbul at saka si GR na Kapanika Brothers. Yan si Kuya. Ito yung lahat yung ano. Ito lahat yung nakuha natin mga katropa. Ayan, may si cucumber at saka mga bakluay. Tsaka bulo-bulo. May pukpukin na rin. <laughs> Pukpukin.
Pupukpon.
So ayan mga katropa, maraming salamat po sa panonood.
God.
At hanggang dito na lang po yung video natin.